Hisoka laban kay Phinks, sino sa dalawang karakter na ito ang mananalo sa kanilang labanan? Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Paano kung maglaban ang dalawang malakas na karakter na ito sa serye ng Hunter x Hunter? Ito ay sa pagitan ng salamangkerong si Hisoka laban sa number 5 ng Phantom Troupe na si Phinks. Bago pa lamang ipakilala sa atin ang grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider, mataas na ang tensyon sa pagitan ng dalawang karakter na ating nabanggit. Sapagkat ayaw ni Phinks sa ugali ni Hisoka. Dahil masyado itong pasaway, at hindi sumusunod sa utos ng kanilang pinuno sa grupong Spider. Kung kaya malayo ang loob ni Phinks at Feitan sa nasabing salamangkero. Mas lalo pang nadagdagan ang galit ni Phinks kay Hisoka, sapagkat nalaman ng Phantom Troupe na siya ang nagtraidor kay Uvo kung kaya napatay ito ni Kurapika sa labanan. Ngunit kahit galit na galit na si Phinks kay Hisoka, pinipigilan niya pa rin ang kanyang sarili na tapusin ito. Sapagkat si Hisoka ang pinakiusapan ng kanilang pinuno na humanap at makipagnegosasyon sa Nen Exorcist, upang maalis ang judgment chain na nilagay ni Kurapika sa puso ng kanilang pinuno. Kung kaya pinaubaya na ni Phinks sa kanilang pinuno ang pagtapos sa buhay ng salamangkerong si Hisoka. At pagtapos ng labanan sa pagitan ni Hisoka at Chrollo, na alam naman natin na ang pinuno ng Spider ang nanalo sa kanilang labanan. Pero muling nabuhay si Hisoka sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ng Nen. At sa kasamaang palad, pinatay ni Hisoka si Kortopi at Shalnark. Kung kaya galit na galit ang lahat ng miyembro ng Phantom Troupe kay Hisoka at hinahanap nila ito sa barko ng Black Whale para tapusin at patayin. At makikita si Phinks na matindi ang galit kay Hisoka, sapagkat gusto nitong tapusin ang nasabing salamangkero. Sapagkat bukod kay Feitan, si Shalnark ang isa sa mga malalapit na kaibigan ni Phinks, simula pa lang ng kanilang pagkabata. Kung kaya isa si Phinks sa matyagang naghahanap sa salamangkero, para ito ay tapusin. Sapagkat sobrang tindi ng galit nito sa nasabing salamangkero, dahil nawala ang isa sa matalik niyang kaibigan simula pagkabata. Pero paano kung magtagpo ang landas ng dalawang karakter na ito, sino ang mananalo sa kanilang labanan? Kung pagbabatayan natin ang kanilang pisikal na lakas, masasabi natin na hindi nagkakalayo ang lakas ng pangangatawan ng dalawang karakter na ito. Alam naman natin na sa grupong Phantom Troupe, sinusukat nila ang kanilang pisikal na lakas sa pamamagitan ng bunong braso. Sapagkat si Phinks ay nakaranggo sa pangalawang pwesto, at si Hisoka naman ang nakaranggo sa pangatlong pwesto. Kung kaya masasabi natin na pagdating sa pisikal na lakas ng pangangatawan, halos patas at pantay lamang ang dalawang karakter na ito. Sapagkat parehas silang nagtataglay ng hindi masukat na lakas ng pangangatawan. At kung pagbabatayan naman natin ang talino sa pakikipaglaban. Para sa akin, ang salamangkerong si Hisoka ang nakakalamang sa ganitong kategorya. Sapagkat alam naman natin kung gaano katalino at kautak ang karakter na ito pagdating sa mga labanan.
Pinamalas niya ang kanyang talino at diskarte sa pakikipaglaban, noong nakalaban niya si Castro sa Heaven's Arena. Alam naman natin na matalino rin si Castro sa mga labanan, pero sa kasamaang palad mas mautak at mas madiskarte ang nasabing salamangkero. Kung kaya nagresulta ito sa kamatayan ni Castro. Para sa akin, kung talino sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, si Hisoka ang nakakalamang sa ganitong aspeto, sapagkat ilang beses niya na itong pinakita at pinamalas sa atin. Pero masasabi natin na matalino rin ang number 5 ng Spider na si Phinks sa mga labanan. Kahit madalas itong napapangunahan ng kanyang galit at init ng ulo, masasabi natin na hindi nawawala ang focus nito sa laban. Kung kaya nakakapag-isip pa rin ito ng maayos at nakakapagdesisyon ng tama sa iba't ibang sitwasyon. Dahil alam naman natin na ang lahat ng miyembro ng Phantom Troupe, bukod sa mga malalakas na Nen user, gumagamit din sila ng iba't ibang estilo sa pakikipaglaban. Kung pagkukumparahin ang talino ni Phinks at Hisoka pagdating sa labanan, para sa akin ang salamangkerong si Hisoka pa rin ang nakakalamang sa ganitong aspeto. Sapagkat hindi biro ang talino na tinataglay ng karakter na ito, dahil nalalaman niya agad ang antas at lakas ng isang Nen user, batay lamang sa pagtingin niya dito. Dahil nasusukat niya agad ang lakas ng mga Nen user, bago pa niya ito makalaban at makasagupa. Kung kaya nakakapaghanda na agad ito ng iba't ibang paraan, upang matalo niya ang kanyang kalaban, tulad sa ginawa nito kay Castro. Kung kaya para sa akin si Hisoka ang nakakalamang sa kategorya sa talino sa pakikipaglaban, kumpara sa number 5 ng Phantom Troupe na si Phinks. At kung kanilang mga kapangyarihan sa Nen naman ang ating pagbabatayan, para sa akin sobrang interesante ng kategorya na ito. Sapagkat hindi biro ang lakas ng mga karakter na ating nabanggit pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Ayon pa kay Phinks, hanggang ngayon, hindi niya pa rin masukat ang lakas ng kanyang abilidad. Na masasabi natin na hindi niya pa ginagamit ang tunay niyang lakas sa pakikipaglaban. Kung ang 15 ikot ng kanyang braso ay kaya nang tumapos ng malakas na kalaban, paano na lang kaya kung daragdagan niya pa ang pag-ikot dito? Baka sobrang lakas na ng kanyang pag-atake na magagawa, na maaring magresulta sa pagkasira ng mga bagay sa kanyang kapaligiran. Para rin sa akin, marami pang abilidad si Phinks na hindi pa pinapakita, at malamang gagamitin niya ito pag nagkaroon na ito ng sobrang lakas na kalaban. Kung kaya naniniwala ako na hindi biro ang lakas at abilidad ng karakter na ito, sapagkat dalubhasa rin si Phinks sa mga pangunahing prinsipyo ng kapangyarihan ng Nen. At syempre hindi rin magpapatalo ang salamangkerong si Hisoka sa labanan ng kapangyarihan ng Nen. Alam naman natin na pagtapos nitong matalo sa labanan nila ni Chrollo sa Heaven's Arena, muli itong bumalik sa pagkabuhay. Lumalakas ang isang Nen user kapag ito ay namatay at muling nabuhay. Kung kaya masasabi natin na ibang Hisoka na ang kanilang makakalaban ngayon dahil mas lumakas na ang kapangyarihan nito. Panigurado rin na meron na itong mga bagong abilidad na gagamitin sa kanyang mga makakalaban.
Kung kaya pagdating sa kapangyarihan ng Nen ang pag-uusapan, sobrang ganda at interesante ang kanilang magiging labanan. Sapagkat parehas silang nagtataglay ng hindi masukat na lakas at abilidad ng kapangyarihan, pagdating sa larangan ng paggamit ng Nen. Alam naman natin na hindi malabong mangyari ang kanilang labanan. Sapagkat mataas ang porsyento na magkakasagupa at maglalaban ang dalawang karakter na ito sa barko ng Black Whale na patungo ngayon sa Dark Continent. Dahil hinahanap ng Phantom Troupe si Hisoka para tapusin, at para pagbayadin din ito sa ginawa niyang pagtraidor sa grupong Spider. Kung kaya hindi malabo na mag-cross ang landas ng dalawang karakter na ating nabanggit. Sapagkat hinihintay lang din sila ni Hisoka para makabawi ito sa kanyang pagkatalo sa Heaven's Arena. At kapag nangyari ang kanilang labanan, paniguradong sobrang tindi at sobrang lakas ng kanilang magiging sagupaan. Dahil banggaan ito ng dalawang malakas na karakter na dalubhasa sa kapangyarihan ng Nen. At parehas gumagamit ng magkaibang estilo sa pakikipaglaban, kung kaya kaabang-abang talaga, kapag nagkaroon ng pagkakataon na maglaban ang dalawang karakter na ito. Paniguradong bubuhos din nila ang kanilang mga lakas at kapangyarihan, sapagkat hindi biro ang kanilang magiging labanan. Kaya pag nangyari ang labanan na ito, asahan na natin na magpapakita sila ng mga bagong abilidad na hindi pa pinapakita sa serye ng Hunter x Hunter. Pero kayo mga idol, para sa inyo sino ang mananalo sa pagitan ni Hisoka at Phinks, pagdating sa labanan? Maaari niyong sabihin yan sa baba, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.